Mahimalang Panalangin kay Padre Pio. Isang taos-pusong panalangin ng pananampalataya at himala sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pananampalataya sa gitna ng pagsubok. Aming Ama na makapangyarihan sa lahat, sa katahimikan ng umagang ito ay itinatagubilin namin ang aming sarili sa iyong mapagpalang presensya. Kami ay lumuluhod sa iyong harapan, dala ang kabuuan ng aming puso, lahat ng aming mga pangarap, pag-asa, at maging ang aming mga takot at kahinaan. Salamat po, O Diyos, sa biyaya ng buhay, sa panibagong pagkakataon upang itama ang aming mga pagkakamali at makalapit muli sa iyong mapagpalang liwanag. Ngunit Ama, amin ding inihahayag ang bigat na aming dinadala, mga problemang tila walang katapusan, mga sakit na sumasakal sa aming kalooban, at mga suliraning hindi namin kayang solusyonan ng kami lamang. Sa mga sandaling ito ng pangungulila at pagdududa, kami ay nananabik sa isang himala, isang kagilagilalas na pagkilos mula sa iyo, Panginoon. Sa oras na ito, tumatawag kami sa pamamagitan ng iyong banal na lingkod, si San Padre Pio, na naging ilaw sa gitna ng dilim, tahimik na saksi ng iyong awa, at matatag na haligi ng pananampalataya. O Padre Pio, lingkod ng Diyos na nabuhay sa pananampalataya, ikaw na nagtiis ng sakit alang-alang sa kaligtasan ng marami, kami po'y lumalapit sa iyo ngayon. Idalangin mo po kami sa Panginoon, na siya niyang igawad sa amin ang lakas na kinakailangan namin araw-araw. Kami ay nauuhaw sa kapahingahan, sa kagalingan, at higit sa lahat, sa presensya ng Diyos sa aming buhay. Kung kami man ay pagod na at hindi na makapanalangin, tulungan mo kaming magsalita sa Diyos sa pamamagitan ng katahimikan ng ating puso. Kung kami man ay natatakot, bigyan mo kami ng tapang na tulad ng sayo, tapang na hindi galing sa sarili, kundi sa tiwala sa Diyos. Turuan mo kaming magdasal, hindi lamang para humingi kundi upang makipagniig sa Diyos. Turuan mo kaming tumahimik at makinig sa tinig ng Banal na Espiritu. Tulungan mo kaming tanggapin ang Kanyang kalooban, kahit ito'y mahirap intindihin. Tulungan mo kaming isuko ang aming kontrol at hayaan ang Diyos na ang manguna. At kapag tila hindi niya sinasagot ang aming panalangin, ipaalala mo sa amin na ang katahimikan niya ay hindi pagtalikod kundi isang paanyaya upang mas lalong lumapit. Bigyan mo kami ng puso na handang maghintay sa tamang panahon ng Diyos. Ang pag-ibig ng Panginoon ay hindi nagmamaliw, ang kanyang awa ay laging sariwa tuwing umaga.
Dakila ang kanyang katapatan. Panaghoy Kabanata 3, versikulo 22, 23. Sapagkat sa Diyos walang bagay na imposible. Lucas Kabanata 1, versikulo 37. Hindi kita iiwan ni pababayaan. Hebreo Kabanata 13, versikulo 5. Himala at kagalingan ng kaluluwa at katawan. Padre Pio, tagapamagitan ng mga kaluluwang sugatan at nauuhaw sa grasya, narito po kami ngayon na buong pusong lumalapit sa iyo. Marami sa amin ay nasasaktan sa mga sugat ng kahapon, mga alaala ng kabiguan, trahedya ng pagkawala, bigat ng pagkakasala, at pait ng pagtatakwil. Kami po ay mga anak ng Diyos, ngunit madalas nakakalimot kung sino kami. Kaya't hinihiling namin sa iyo ngayon, o mapagpalang Padre Pio, ipanalangin mo kaming mapalapit muli sa puso ni Jesus. Nais naming maranasan ang kagalingan, hindi lamang ng aming katawan, kundi higit sa lahat ng aming puso at kaluluwa. Idalangin mo po ang mga pamilyang nabubuwag, ang mga anak na naliligaw ng landas, ang mga magulang na pinanghihinaan ng loob, ang mga may karamdaman na nawawala ng pag-asa, at ang mga puso na tigang sa pag-ibig ng Diyos. Hiling namin ang isang himala, isang tunay na pagbabago sa amin, hindi lang panlabas, kundi panloob, pagbabagong nagmumula sa pagkakilala sa Panginoon bilang tanging tagapagligtas. At kung nais man ng Diyos na kami ay dumaan muna sa hirap bago sa himala, ituro mo sa amin kung paano magtiis ng may pananampalataya, at manalig na sa kanyang takdang panahon, ang lahat ay magliliwanag. Padre Pio, ipanalangin mong kami ay mapuspos ng pag-ibig ng Diyos. Hiling namin na sana sa bawat himalang aming inaasam, mas higit naming hangarin ang kalooban ng Diyos. Naway matutunan naming tumanggap, umasa, at magmahal, gaano man kahirap ang kalagayan. At sa bawat biyayang natatanggap namin, huwag sana kaming makalimot magpasalamat. Huwag kaming maging alipin ng kaginhawahan, kundi mga tunay na tagasunod ng Diyos na handang sumunod kahit saan niya kami dalhin. Gawin niyang matibay ang aming loob, malinis ang aming budhi, at bukas ang aming puso upang mahalin ang kapwa. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Kahit ako'y dumaan sa madilim na libis, wala akong katatakutan sapagkat ikaw ay kasama ko. Awit Kabanata 23, versikulo 1 at 4. Lumapit kayo sa Diyos, at Siya ilalapit sa inyo.
Santiago Kabanata 4, Bersikulo 8. Ang lahat ng humihingi ay tatanggap, ang humahanap ay makasusumpong, at ang tumutuktok ay pagbubuksan. Mateo Kabanata 7, Bersikulo 8. Magtiis kayo, mga kapatid, hanggang sa pagdating ng Panginoon. Santiago Kabanata 5, Bersikulo 7. Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo. Dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon, at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.